Isang napakagandang hapon mga ka-farmer. So samahan niyo po ako ngayon araw, itanim po natin ang ating mga hybrid pumpkin. So ayan, may dalawa po tayong variety dito. Ito po ay bilog na pumpkin, Big Max din po siya, Ferry Morse. Bumibigat siya ng 100 pounds o 100 kilo. Ayan po. Ito naman po ang isa natin variety, ganun din po, pero paoblong naman po siya. Sana po gumanda siya sa ating klima. Ayan, pakaganda nila. So samahan niyo po ako ngayon hapon, itanim silang lahat. Dito nga pala sa maliit na area na to ilalagay natin ang ating mga giant pumpkin. So napakaliit lang ng espasyo. Sa mga nagtatanong kung bakit maliit, kasi po nataniman na natin ng mga talong yung maluwang po na parte. So pagkakasyahin na lang po natin dito yung ating 10 mga seedlings. So meron din po doon na pasobra po na tatlong seedlings. Yung dalawa po galing po sa bilog na pumpkin, yung isa naman po ay galing sa paoblong. So meron tayong nilaan na isang espasyo na medyo may kaluwangan konti doon sa may bandang drum na yon. Doon natin ilalagay sa likod niya kasi kailangan natin makapalaki ng maayos na binhi. So doon natin ilalagay. Dito kasi sa maliit na espasyo na to, hindi natin sigurado kung mapapamature natin ng todo yung ating mga pumpkin. So ang bagsak lang po nito ay pang commercial po, pagkain. Kung meron man pong lalaki na malalaki, pipiliin po natin doon. Ise-select po natin yung pinaka malaking pumpkin at doon tayo kukuha ng buto. So sa mga nagtatanong bakit malalayo yung distansya, kasi po yung pumpkin na itatanim natin ay malalaking variety. So kung tutusin nga po ay ang daang kasya lang po dapat dito sa maliit po na pilapil na to, tatlong buto. Pero sa kakulangan po ng paglalagyan, sa pilitan po na ilalagay natin dito yung 10. Naghukay po tayo ng medyo malalim. So ang purpose po nito, ilalagay po natin dito yung basal po niya na tae ng manok, complete at triple 16. Konti lang po ilalagay natin doon sa triple 16. Okay lang po sa complete kahit medyo madami.
Kaya po malalim para po kung sakali po na medyo matuyo na po yung ibabaw ng lupa, at least malalim po yung ugat ng ating mga pumpkin. Ayan po. Ngayon din po natin itatanim sila. So ito na mga ka-farmer. Ayan na, nalagyan na natin ng complete tae ng manok. Pero yung tae ng manok meron pong ipa ng palay. Kasi hindi po pwedeng puruhin natin. Baka po mamatay yung ating tanim. Tapos nilagyan na rin po natin ng 666. Siya po yung kulay blue dito sa ating mga abono. So ayan po. Sa mga nagtataka o nagtatanong bakit marami ba ang ating lagay na abono. So hindi po ito nakakatakot sa kalabasa. Kasi hindi naman po direct seeding ang ating gagawin. Ayan po siya. Nakapunla po siya sa ganito po na lagayan ng mga tanim. So ayan. Hindi naman po agad-agad yan aabot yung ugat niya dito. So ito po yung ating mga naggagandahang kalabasa. O, ayan po ulit. Inuulit po natin. Ang ating pong variety ay Big Max. Same din po siya dito sa kabila, pero bilog naman po siya. Parehas din po sila ng size at bigat. Ganun rin po ito. So ayan po, kitang kita naman po. Sana mag-success at may promote din natin dito sa ating lugar ang ating mga pumpkin. So mga ka-farmer, nakapili tayo ng apat natin na candidate na gagawin natin binhian. Ayan, tig dalawa. So gagamit tayo ng gunting para tanggalin yung plastic at hindi po masaktan yung mga ugat ng ating mga pumpkin. Alright, let's go.